So yun, tatakas muna kami. <laughs> Hello mga kasanindanlop, no, mga kasandanlop, bababa muna sandan. At tumakas muna ako, workshop no anak ko ngayon eh. Dito sa may QC, dito sa malapit sa ABS-CBN. So, baba muna tayo.
Wow!
Ando doon si ano eh, ando doon yung mga ibon natin, yung mga kalapati natin. Baba muna tayo. Samahan niyo ako bumaba. Yun nga, di ba sabi ko nga doon sa isang vlog ko, dadalhin natin si Aguiluz, si Pagaspas, ay hindi, si Aguiluz, si Bagwis, at saka si Lawiswis, no? Ayun nga, sige. Abang inaantay ko yung elevator. Baba muna ako. So, ayun na nga, tara. Baba na tayo, lalabas muna tayo, dali natin yung ano. So, ito na. Ayun, no. Kaya, kunin na natin ang ating ibon. Tara. So, doon natin dadalhin sa ano, kasi masyadong mabuilding dito. Ayun, no. Masyadong mabuilding, kaya punta tayo doon sa may malawak na space. Punta tayo doon sa may ABS-CBN. Tara, babalik. Babalik kami. So, ito nga mga kasandanlop, no? Andito na nga tayo sa may ABS-CBN. Ayan. Ayan, mga artista, oh. Mga artista nating ibon. Ayan, oh, ABS-CBN guys. Oh. Ayan. Ayan, malawak kasi dito, kaya dito ko dinala yung mga ibon natin, no? Dito tayo magti-training. Tara, kunin na natin sila. So, ito na nga, si Aguiluz. Ayan, nandito tayo sa ABS-CBN. Ayan. Aguiluz, no, dating GMA, pero ngayon nasa ABS-CBN na po si Aguiluz. <laughs> Ayan, teka lang. Masyado siya malikot. Ayan, Aguiluz. Labo. Ayan, ayan si Aguiluz. O, ayan, nakita nyo? Si Aguiluz. O, lalaki yan. Siyempre, Aguiluz nga pangalan. Ayan, nandito tayo sa ABS-CBN. Ayan. ABS-CBN. Yan, yung tower nila. So, mga artista nating mga kalapate. Nagbi-blurred. So, kunin naman natin si ano, Bagwis. So, ayan si Bagwis. Bagwis ang pangalan niya, pero babae, no? Babae yan. Kapatid niya si Lawiswis. Mamaya ilalabas natin si Lawiswis, mga kasandanlop. Dito yan. Dito natin paliliparin sa QC. Quezon City nga pala to. Dito sa ABS-CBN. Ayan, iniwanan ko muna yung anak ko doon sa workshop. Bali mag-workshop sila, 10 o'clock ang start. May workshop yung anak ko. Yan.
Bagwis, good luck ha. Ito mga ano to, mga 3 months mahigit pa lang to ng mga ibon ko. Kapatid niya doon sila Wiswis, no? Sana makabalik sila agad. Kunin natin sila Wiswis, mga kasandan. Yan mga kasandan, si Lawiswis na mayroon ng tuyong <laughs> bulutong. So, siyempre kailangan natin siya i-training pero magaling na yan. Kailangan na lang malaglag nung bulutong niya sa <laughs> ilong. Ayan sila Wiswis. Oh, pero maganda yan sila Wiswis, lalaki yan. Yung kapatid niya yung kanina, yung Dirty Blue Bar na si Bagwis. Ayan. Ayan siya, no? Ayan. So ingat kayo ha, mga aking mga Mulawin Jets. So ang ganda ng ABS, no? Ayan, ayan ang ABS-CBN. Ayan. So papaliparin na natin sila kasi habang hindi pa mainit. So ayan na, no? Bubuksan na natin. O paano, ingat kayo ha. O mga Sandanlop, mga pang norte nga pala natin to. Ito yung sinabi ko sa vlog na pang norte natin na tinitraining. Paghahanda natin para sa North Derby. O pwede kung may potential na pang pulling, kung mabilis eh, bakit hindi? Dahil tayo newbie pa lang naman, pasukin natin yung mga dapat nating pasukin. Okay, let's go. Oh, bye-bye na. Baba na, baba. Yes, yes, yes! Ingat! Ayan. Okay, sila dyan. O, siguro hindi na natin sila makikita kasi may puno dyan. So, ito na lang. I-vlog ko na lang yung... Ayun! Ayun sila. I-vlog ko na lang yung ano natin. Dito kami madalas ni Moy sa ABS. Dito rin sa kabila, Quezon Avenue, Quezon Station ng LRT, yung GMA. So, yan. Ayun sila. Wow, ang ganda. Mga artista yan, oh. Mga artista ko yan. Si Aguiluz, si Bagwis, at saka si Lawiswis. No, ingat. Ayun, oh. Wow, ABS, CBN. Oh, ha? Oh, di ba? Nag-ABS-CBN yung mga kalapati ko ngayon, no? Wow. Oo, nagti-training lang, boss. <laughs> Oh, ingat kayo, ha. Sa Taguig lang.
Taguig lang.
Oo. Mga pang norte ko kasi ha, pinapractice ko. O, paano? Yan na kayo. Bye-bye.
Babalik na ako sa anak ko, kay Moy. So yun nga, nandito tayo ulit sa may 15th floor, 1502 ng Cheska Star Talent, no? So yun. Ay, sorry, sorry, be. Hello, ang cute oh, pogi oh. So yun nga, yun yung anak ko andun sa dulo. Yun. So si Coach. So workshop day today. So sige. Dito muna tayo, bawal kasi maingay, no? So yun nga, andito tayo sa building for workshop kasi meron din tayong bisita. So pumunta tayo dito kasi bawal maingay doon sa loob, para hindi sila <laughs> naabala. Nahiya lang ako syempre, no? So yun nga, mga kasandan Love, mga kasandan Pet Tips, salamat sa pagsubaybay. At saka dun nga sa mga ano, sa mga may mga alagang pet, no? Tag-init ngayon, summer ngayon, kaya kailangan more water sila. Kailangan tubig, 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 no? Kung pwede, yung mga aso natin, mga pusa, pwede kayo maglagay ng mga tube ice para laro-laruin nila. Yung tube ice, dila-dilaan nila, iliklik nila yan para maiwasan natin yung mga heat stroke yan. Advice ni Sandan Pet Tips yan para sa mga alaga nyo. Pwede rin yan sa mga ibon nyo. Medyo malamig-malamig na tubig, no? Painom nyo sa kanila. Tsaka kung meron kayong dextrose powder, lagyan nyo ng dextrose powder para maiwasan yung hydrated ng mga pagkaka-dehydrate ng mga alaga natin, no? So yun nga, kailangan ko na bumalik doon sa baba. Kailangan ko na puntahan si Moy, no, yung anak ko. So yun nga, hiningal ako, umakyat ako na hagdan. So yun nga guys, muli, ang Sandan Pet Tips ay nagpapasalamat sa inyo at lagi nagsasabi sa inyo na good day and good vibes from Sandan Pet Tips. Bye-bye!